Inom ng maraming tubig. Yan. Kung may malay ha, kung may malay, painumin natin. Pero kung ano, huwag natin pipilitin po. Kumain ng regular at nasa oras. Yan, magpahinga. Yan po yung mga i-advise natin sa kanya. Magpahinga ng sapat. Tumayo ng dahan-dahan, huwag yung bigla agad. Di ba ito napapansin niyo pag minsan, yung matagal natin pagkakaupo, pagtayo natin, para tayo nahihilo. Why po yung oxygen sa katawan natin? And agad hindi po ba siya uh, agad dumadaloy? That's why. Pag kasi nagkulang tayo ng, ng hangin or oxygen, apektado na po ang daloy, ang sirkulasyon ng dugo sa ating katawan. Yung oxygen po ang nagdadala ng mga dugo sa iba't ibang parte ng katawan natin. Kaya pag kulang ang oxygen, mabagal ang dating ng dugo kung saan parte ko. Kailangan ng dugo sa parteng paa, babagal. Yung parte sa balikat, babagal. Kasi kulang ang oxygen po. Kaya usually makikita nyo pale o yung maputla, ganyan po yan. Usually. Mga dapat gawin yan kapag nahimatay. Ihiga ang pasyente. O, tingnan kung maayos ang paghinga. Tingnan po natin yung paghinga niya. Kung habol sa hininga, yan po yung ating mga dapat tandaan. Ano? Luwagan ang masikip na bahagi ng pananamit. Mga sirs, yan. Halimbawa, babae. O. Eh, para siya mano, pwedeng advice natin, o tata- luluwagan, o tatanggalin yung bra. O ay kung walang babae doon sa lugar. O, again, hihingi tayo ng permiso. Pero pag kaya ng biktima, ng pasyente, ma'am, kaya mo po bang luwagan? Ano bang tawag doon? Tanggalin yung Tatawid. O, yun. Again, kung ano, hingi po tayo ng permiso ha. Siyempre, para po siya ay makahinga ng maayos. Yun po naman yung purpose nun. Itaas ang paa, yan, kagaya ng sabi ko. Mas mataas sa ulo. Para po yung oxygen o yung hangin pumunta po sa ulo po. Ano po? Tumawag agad ng serbisyong medikal. Habang ginagawa po natin yun, kagaya ng sinabi natin, nagpapatawag na po tayo ng tulong habang tayo nag, habang ginagawa natin ng lahat ng yon. Alam niyo na po, di ba? Pag nakahiga, paano itataas ang paa? Oh. Kuha lang tayo ng upuan. Ano, oh, yan. Patong lang po natin doon. Ila, basta lalagay po natin sa ano, sa magandang, huwag naman doon sa bato, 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 nakahiga yung gano'n. Bawa, nagkataon, minsan, ang tawag doon, mag-C P R tayo, eh, pag ano yung bato doon sa bato. Oo, di, nabuhay na, nabuhay, nabuhay, na-revive mo, magaling ka eh. Nahilot mo yung heart niya. Nanumbalik, nagkamalay. Bali-bali naman, wala din. Durog-durog yung likod. Kaya iano po natin, ha? Ito po, kailan dapat kumun-, kumonsulta sa doktor? O, ito po. Kapag ganito na po nararamdaman, need na po nito ng eksperto o sabi nga natin ng mga, uh, sa ospital na. Matindi ng pagkahilo, kung kanina yung nahilo lang, tanungin din po natin, ito po ba ay lagi nangyayari sa iyo? Parang ganun. Kung lagi na, advice po natin sa, abay, pagka ikaw medyo guminaw ang pakiramdam, ay magpakonsulta ka na, baka kung ano na yan. Yun po yung advice natin. Ano po ha? Hindi malinaw ang dahilan ng pagkahilo. Kagaya no, hindi ano. Minsan kasi, lalo pikit kapag tayo yung hindi nakapag-agahan, di ba? Lalo tayo may mga pupuntahang maagap. Lalo na pag tayo pupunta yung mga, mga patawag. Ano ba mga maagap tayo umalis ng bahay? Yung halos tayo hindi na makakatulog, yung nalilimutan na natin minsan kumain, eh, no? Kapag itong mga ibang may mga patawag ng ayuda, di alis agad sa bahay. Eh, siyempre, ano ha? Baka magkaubusan eh. Eh, maunahan. Ay di yagyag na. Ay di hindi na nakapagpa-agahan, ano. Kaya pag may mga bigayan ng ayuda, kung mapapansin niyo po, nandun kami, may ambulansya. Alam na namin yun, marami din kami bibigyan. O alam na namin. Pagsakay namin sa ambulansya, meron na kami mga panggamot sa nahilo. Minsan, may, pag may budget, may dala na rin kami pagkain. Gano'n. Kayo po ba'y kumain na? Ay, putlang-putla eh. Ay, ito yung agap eh. O, ano, tatanungin nyo rin. Baka naman ang pagkahilo niya ay gutom lang. Kaya rin po tatanungin na. Natatawa yung iba, parang ganun eh. Ang agap gumising eh. Nasa barangay agad din. Nagka-text, gising ka na ba? Tay sabay na.
Para tayo maubusan. Yan po. Lalong tumitindi ang pagkahilo at may mga panibagong sintomas. So, kapag po yung kanyang pagkahilo ay hindi lang isang beses, dalawang beses, at ito po'y kapag paulit-ulit na ay pa, ano ba yun, tawag dito, yung patindi ng patindi. Kung dati ay, kung ang score natin ay ten, halimbawa nung una ay five lang, ngayon nagiging six, parang ganun ba? Tumitindi na yung pagkahilo. Need na po magpakonsulta sa doktor. Ano po? O pagkawala ng malay, yan, iba na po yan kapag nawawala na ng malay. Hindi na normal po yan. Kailangan na ng doktor yan. Hindi makalakad, natutumba, yan. Naapektuhan na po yung ating mga tawag natin kasukasuan, mga extremities. Baka po tayo may mga tinatawag na kung anong karamdaman na hindi lang po basta rin sa usual na pagkahilo. Maybe kulang na po tayo sa, sa B-complex kasi hindi na natin kayang igalaw yung ating mga, yung buto natin, hirap na tayong tumayo. Diba? May mga ganun po. Kaya kailangan. Pagkahilo na may kasamang panghihina ng mga kamay o paa. Yan, slurred, tsaka yan yung slurred speech, yung parang na, nabubulol na sa pagsasalita, baka yan, may lead na, yan, mild stroke, tama po, yan po yun. So, need na po niya ng uh, konsultasyon. Hindi na po, ano natin yan, ano. Opo. Ito naman po yung pagdurugo ng ilong o tinatawag na balingoy-ngoy. Ano pong gagawin natin kapag po may nakita tayong dumudugo ang ilong? Patutunguhin, patitingalain. Patutunguhin. O pahi, ano? Tungo. Ano ang tingala? O anong tama? Tungo. Tungo, tingala, tungo, tingala. O, yun. Ang tamang sagot ay, anong tamang sagot? Tutungo. Ayun, nakatungo siya eh. Dati po, ganun tayo. Dati, ganun. Ganun din yung inabot ko, titingala. Eh, kasi nababago na yan eh. Ano ng D O H. Pag daw po tumingala, pwedeng yung dugo, ayun, nakatingala na ako, yung dugo ay babalik, papasok paloob, pumunta sa baga. Okay, pumunta sa baga. Kaya tinututungo para lumabas. Okay po. So, ano, ayan po. Paano po ba nagkakaroon ng ganun? Halimbawa, yung injury o trauma, may sakit o kondisyon na medikal, yan. Dahil sa sobrang init, pwede din po yan mangyari. O, pagbabago sa taas ang, ano, kinalalagyan, lalo, di ba pag minsan napapansin nyo, pag tayo nagbabiyahe, yung matataas na lugar, minsan parang naugong yung ano natin, yung pandinig natin, ganun din yan, apektado din po yan, pwede yan. Nadugo na yung ilong natin. Nung Sabihin ko sana yung nung ako'y astronaut pa eh, nung nagpunta ako sa joke lang po. So, yun po. So, anong management po natin gagawin doon sa pagka po may, may nakita tayong ganon? Hindi po papatingalain ha, yun po ang sabi. Sabi ng D O H, bago na po ha, bago na. Kahapon lang po yung binago. Kahapon lang. Kahapon lang. Kaya sabi ni Sir, ah, binago na. Sir, kahapon lang. Oh, ayan. Si ma'am naman, matagal na raw niyang ginagawa. Daw po ay siya ay may kamag-anak sa D O H, na-inform agad siya. Biro lang naman. Sarap po ay binabalingoy-ngoy. So ano yung management doon? Anong ginagawa ni nanay pag ikay binabalingoy-ngoy? Utungo, tapos? Yan. Pwede po tayong maglagay ng yelo kasi nasa init yan eh. O, di ba? Pag mainit, kailangan malamig. Saan ang lagay? Pwede sa batok at dito. Lalagyan natin. Huwag namang paglagay natin po ha, tandaan nyo, yelo. Yung tama lang ha, baka naman. Kasi isang bloke daw. Ah, mag, baka naman, yung naghahalo-halo, pinatong, gano'n naman. Pero di ano na yun. Tama lang ha, di, di ba? Mainit, dulot ng init ng ano, ng dugong ilong, kailangan malamig. Yun ha. Tatandaan nyo, pag mainit, malamig ibibigay. Malamig. Kami nilalamig, di ba? Niyayakap yun na, oh. Bibigyan mo ng init. Oh. The best daw na init ay init ng katawan ng tao. Naniniwala po ba kayo ron? Yun. And, po, tayo po pinag-uusapan nanay natin ay first aid. Ang kay nanay ay baka kung saan daw mapunta. Kung ang ating pong gagawin na pagbibigay ng first aid ay hahaluan po natin ng malisya, ay hindi na po first aid ang ating intensyon, ano? Opo. Ito po'y kwento lang, ano, di pang ano lang, kwento lang po, ano, doon po sa amin, sa, sa probinsya po namin. May magaling na albularyo. May albularyo. Yung nanay, may, may sakit yung kanyang anak na dalagita. Ang sumasakit doon sa anak niya na dalagita ay yung bang ari. Yung ari, yung babae. Tinanong ng albularyo, mawala ng malay. Yan po yung mga pwedeng mangyari sa heat stroke, sa sobrang init po. Kaya pag summer, anong sabi natin kanina, yung mga makukulay na damit, masyadong mainit yan. Iwasan natin magsuot ng ganyan kapag summer. Maganda yung white lang. Kaya pag nasa beach, iba, usually mga naka-two-piece lang. Kasi mainit eh.
Ano? Yan, o. Ito po yung mga sintomas. O, biglang pagsama ng pakiramdam, kawalan ng malay, yan, mga nawawalan ng malay. Baka yan po ay stroke na. Pamumula o mainit, tsaka tuyong balat. Mabilis at mahinang pulso at paghinga. Mabilis ang paghinga niya. Parang nag, nag, yung tawag doon, yung habol hininga kung tawagin. Tsaka yung pulso niya mabilis. So, stroke yan. Bagay ganyan po, agad dala na po sa ospital agad yung mga ganyan. Ito po yung mga dapat po. Agad na paliguan at painumin ng maraming tubig o inumin mayaman sa electrolyte o buko juice. O yan, Gatorade po, o, pwede. Dalhin ang biktima sa komportableng lugar at papag-, pagpahingahin. O, sabi natin, sa mahangin lugar, ano, elevate natin ang ano, para yung kasi nahirapang hinga, di anong posisyon, parang nakaupo lang. Para bang nakaganyan, ma'am? Yung parang nasa, nakaganyan ang matanda niya para ang paghinga po niya. Punasan ng basang bimpo ang katawan at lagyan ng ice pack ang kilikili at singit. Ayan, o. Again, hingi po tayo ng permiso kapag gagawin po natin yan. Heat stroke, mainit. Ito po, malamig uli ang ibibigay natin. Takpan ang biktima ng malamig, basang tuwalya o kumot. Dalhin ang biktima sa ospital sa lalong madaling panahon. Habang ginagawa natin yan, may humihingi na po ng tulong. Tumatawag na ng ambulansya, dial nine one one para agad madala ang pasyente.